O administrasyon nyo na yun.
Uh, yes, sir.
<laughs> Naayos po ba nyo?
Ang ang uh, twenty twenty-four na po namin naayos kasi wala po kaming Q R F fund ng twenty twenty-three. So twenty twenty-four naayos na po yun.
Mm. So ayos na po.
Opo, ayos po.
Ano pong sabi niya bago siya na, yun po ba nabawi niya na naayos niyo?
Ah, pwede, pwede po ba nating, uh, sino bang, ang, uh,
Kasi boss, kayo yung ano, <laughs> kumbaga last touch.
opo, po, ah, nandito
Alam niyo po yung last touch? Kayo yung last touch eh.
po ay nag-imbestiga doon.
Napatay sa administrasyon mo eh. Huwag mo na ituro yung dating administrasyon ba?
Hindi, ay,
Lumang tugtugin na yan. Na lang po, sir. Kasi po, kawawa na po ang magsasaka. O medyo iwan na iwan na po. Iwan na iwan na. Lahat po eh gumaganda na ang buhay. Yung mga magsasaka, iwan na iwan, boss. Opo, kayo na lamang po ang inaasahan. Ang D A at kayo. Sana po uh, maging diretsahan na lang po ang kung ano man yung kailangan talaga. Huwag na po nating intindihin kung sino yung nakaupo, kung sino. Sa amin naman po, wala nang politika eh. So totoo lang po, hindi na namin iniintindi nung aming chairman kung ano pa yung politika mo o ano yung politika niya. Magsasaka na lang po ang isipin natin, boss. Kung ano po ba, ano po ba sa ngayon, magkano po ang kailangan ninyo.
ang initial nga po na request namin, kahit na nga sana huwag kaming dagdagan, kung balik man lang po sana yung pantay doon sa aming G A A po nung nakaraang taon, abay marami na po tayo matutulungan magsasaka po.
Ay, kapartner niyo po ako dyan, sasabihin po natin yan sa ating chairman, pagtutulungan po namin dahil alam niyo po, maswerte po tayo dito ngayon sa chairman natin sa agriculture at talagang sa kanya po walang politika.
Ipantay lang.
Lusob ng lusob ito eh. Kaya sana po, uh, pagtulungan po natin. Isang question na lang po. Yung tungkol po doon sa namatay, pwede po bang sagutin niyo po kami? Ano pa talaga ang nangyari doon sa batang yon? Bakit may nagsasabi pa na kasalanan pa ng bata? Ano po ba nangyari doon sa abogado na yon?
Ah, well, actually po, ang uh, nakakalungkot nga ay nangyari, ano po, actually hindi lamang si Kyle ang naging empleyado po ng National Irrigation. Uh, yung, yung magulang po niya, yung nanay at tatay niya ay uh, nagtrabaho rin po sa N I A. In fact, yung mother niya is uh, ang aming H R po noong time na yun, noong nakaraan, bago po siya mag-retire. Eh, um, ang N I A po ay uh, mariin po kinukundena yung nangyari kay Kyle, ano po? At uh, nakakalungkot lamang po na kami yung naituturo. But uh, ang totoo po niya, nung tinignan ko nga ho yung post ano, ni Kyle sa kanyang Facebook, yung kanyang mga binabatikos, ano po, ay eh, nandun yung aming ano eh, print po namin eh. Mga isang dangkal yung binabatikos niya na iba't ibang ahensya. Sa N I A, may mga lambing lang naman po siya ng mga pinatignan ng mga project, which uh, kami naman po ay aming binalidate. Ano po?
Eh, uh, ibig niyo pong sabihin, hindi lang po yung corruption daw sa inyo. Daw po, ha? Wala po akong sinasabing meron.
Daw, sabi na po ni Kyle na meron daw pong corruption sa inyong tanggapan.
Ah, ah, hindi po kami sa in fact, yung kanyang mga issues, meron na po kaming press release sa agency, makikita niyo sa aming Facebook account. Eh, pinapakita nga po namin yung um, yung ah, ah, comparison ano po doon sa aming Facebook account nung pinost ni Kyle at saka yung yung mm. totoo po na sitwasyon ng project. At ah, ah, in fact po, yung project pala na tinutukoy ni Kyle ay hindi po sa ating administration yon, Mister Senator. Ah, noon pang nakaraang administrator na administrasyon po.
Naayos na po ba yun?
Maayos naman po. Ah, kung ialay liwanag,
Sabi po nila meron,
Meron kayong, sorry, meron kayong sinumite na na pwede nyo bang ipakita?
pwede bang ipakita yung ating report? May composite report po kasi sa Maging. Ah,
Yes, pwede nyo bang ipakita rito para may record tayo ng komite?
ah, habang hinihintay, teka, habang hini, teka, files, wait lang po ha.
Natanggap ko yung report, no? Uh, pero magandang maipaliwanag kay Senator Padilla ito.
Ah, actually po, Mister Senator, yung isang project po doon na kinocomplain ni Kyle was ah, ah, yung forty, forty million, eh, twenty twenty po siya na ipabid at twenty twenty-one po natapos.
sa anong lugar po yun? Parang sa B A R M yata yun eh.
Maging, maging Lanao del Sur po.
Opo. Pwede po makita ba? Akala ko may picture po yan.
Meron po, ah, baka pwede natin i-share. Yung report natin.
Ay, binigay sa akin ito.
Itong report natin. Andito sa atin ito.
Wala, wala, wala kayong ano nito?
Meron, ito.
May copy kami, sir, pero yung sa social media, sir, pwede na.
Ayan yan, dito na lang para makita ng Senator.
Hindi, hindi nyo kayang ilagay rito? Para ma, for, for the record?
Kaya ang totoo niyan, Mister Uh, uh, Mister Chair, ay uh, uh, kung tutuusin mo, yung kanya naman binabatikos, hindi naman sa ating administrasyon. Ano po? So, uh, kaya nga binigyan namin din ng pansin ito.
Naayos po ba niyo sa administrasyon niyo? Naayos po ba niyo yung nirereklamo niya?
Ah, meron pong na-damage lang noong twenty twenty-three po kasi.
O administrasyon niyo na yun?
Yeah. Yes, sir. Ang totoo, ang uh, twenty twenty-four na po namin naayos kasi wala po kaming Q R F fund ng twenty twenty-three.
Naayos po ba niyo?
So twenty twenty-four na ayos na po yun.
Hmm. So ayos na po.
Opo, ayos po yun.
Ano pong sabi niya bago siya na, yun po ba nabawi niya na naayos niyo?
Ah, pwede, pwede po ba nating, uh, sino bang, ang, uh,
Kasi boss, kayo yung ano, <laughs> kumbaga last touch.
opo, po, ah, nandito,
Alam niyo po yung last touch? Kayo yung last touch eh. Oo.
tama po yan. Ah, anyway po, nandito po yung aming uh, representative po ng uh, Mindanao uh, projects, ano po, yung overall projects namin sa Mindanao, si Ma'am Salome.
Nasaan po?
Baka pwede ho natin, kasi sila po yung nag-validate noong project dati.
Bilisan po natin, baka three minutes na lang ako.
Ma'am, Ma'am <laughs> dapat hindi kasama po yung sagot namin.
Actually, actually, Senator Padilla, ikaw lang ang nag-reserve, kaya mas pwedeng i-extend yung inyong ten minutes.
Salome, magandang ano po sa inyo hapon. Pwede niyo po bang bigyan kami ng kaliwanagan dito? Dahil sa Mindanao po ito nangyayari. Alam niyo naman po na lugar ko din po yon.
Good afternoon po, uh, Honorable Chairperson and uh, Honorable Senator Robin Padilla. Uh, I am Salome Naragas Layasan. I am one after we received the memorandum from Administrator Eduardo E D. Gillian. Uh, the team composing of technical engineers from the Mindanao regions, Region nine, eleven, twelve, thirteen, and from the central office, proceeded immediately to the Maging Communal Irrigation Project. From there,
Ma'am, sorry po. Saan po ito lugar sa Mindanao?
uh, sa Lanao Sur po ng Maging.
Lanao del Sur po ba ito?
So, uh, nagwo-walk through kaagad kami papuntang dam. From there, sa dam, nakikita namin upstream of the dam, may tubig and flowing towards the intake. Yung intake papunta ng main canal in, in full capacity. So therefore, uh, another thing, nakikita po namin na yung physical structure ng dam ay in place. The components, the parts of the dam, andoon po. So, the team concluded that the, the dam is operational po. And pagkatapos doon, we proceeded, nagwo-walk through din kami sa main canal up to the lateral A canal and lateral B canal. Nakikita po namin that the structure ay in place and water is flowing, conveying the, uh, nagko-convey po yung canals ng eksaktong tubig for irrigation.
So yung pong pinakita niyang picture na wasak, gawa na po ngayon.
Opo, lahat. Hindi namin nakikita yung mga pictures na nasa social media which questions the integrity of the project. Yun po, sir. In fact, we have farmers na gumagamit na po ng tubig, nagtatanim na po. So yun, the Maging Communal Irrigation Project is operational.
Yun lang po ba ang kanyang sinasabi na nagkaroon ng anomalya doon po sa inyong ahensya? Yun lang po?
Wala na po bang ibang siyang tinuro pa?
Ah, meron pa po yung ating Ditsaan Ramain National Irrigation System, ah, particularly yung Water Masters Quarter na nasisira nung nakita namin, pinuntahan namin, nakikita yung door at saka yung electrical lang po.
Uh, with the permission of Senator Padilla, tama ba ito yung uh, posted sa kaliwa? Ibig sabihin pinost nung uh, naging biktima. Uh, itong sa kanan, yan ang as of October thirteen, twenty twenty-five. Tama ba? So, ang sinasabi nyo rito, uh, outdated yung kanyang uh, mga in-upload na photo. Outdated. Ibig sabihin, hi-, luma. Ayan, ito yung pinicture niya sa kaliwa. Tama? Uh, at base doon sa in-encircle nyo, yun yung puno, naroon yung tower sa kaliwa. Ngayon, andito yung puno, andito yung tower sa kanan, at yan na yung kanal. So ito hindi tapos, yan tapos, ganun. Yes, go ahead.
Natabunan po yung kanal. So after that, yun with yung sinasabi kanina ni administrator na in twenty twenty-four, uh, inayos po. So that's why we have that picture to the right na restored na po. Yun yung nakikita na namin.
So ito rin, ne, yung tapos na yan. Ayan. Uh, please use the microphone, uh, Administrador.
Ah, yung kanal po kasi, naka, kung mapansin niyo po, naka-slope. So nung uh, bumaha po, natabunan siya ng lupa, pero na, uh, nasira yung kanal, pero naayos din po. Yan ang sinasabi na. Um,
Okay, so can we go back to that one, yung, yung kaninang, uh, yan. So itong, itong sa kaliwa, matag, pagkatapos ng kalamidad. Tama?
Yeah.
Kaya ganyan ang itsura.
Yes.
Ay, hindi naman dahil substandard yun, ano?
ka, lalong hindi po ghost, Mister Chair.
Ah, so hindi ghost.
<laughs> Hindi ghost, hindi.
Pero hindi rin substandard.
Actually po, Mister Chair, kung if you kung pwede lang, ano, kasi ang sistema po namin sa N I A, kapag nag-validate po kami, hindi lang yung project, kinakausap po namin yung tao, yung mga Irrigators Association natin. Meron din pong interview dyan, if, kung pwede lang namin i-play, para makita nyo pati yung, I mean, kung ano yung problema nila. Tinatanong namin eh.
Teka, teka, sino tong nandito sa kaliwa? Siya ba yun?
Siguro po.
May... Hindi, yung sa kaliwa. Yung uh, nagpicture ng merong...
Kasi de, siya nag-post niyan. Hindi natin alam kung siya yan. Pero siya nag-post niyan. At ang, ang kanyang, uh, oh, ba't nawala? Anyway, uh, pakibalik. Uh, at ang sinasabi niya dyan sa post niya doon sa kaliwa, uh, hindi kompleto, hindi ayos. Pero nung as of October thirteen, pinakita ninyo ulit sa pangalawang picture na tapos at gumagana. Kasi namatay siya o pinatay siya October ten. So itong pag-check nyo, three days later.
Ah, I have to say po, Mister Chair, pag kami natatanggap kami mga report, kahit sa social media lang, nagpapa-validate po kami. So may mga validation po kami per region. Kaya lang dito sa case na ito, hindi namin ginamit yung region kasi nga gusto namin malaman yung katotohanan. So guma- kung napansin niyo po, lahat ng regions doon may team, may pinadalang team, puwera po yung Region ten.
Jacob.
Ah, Chairman, mabalik lang tayo ulit sa napatay.
Yes, go ahead, go ahead.
So masasabi niyo po talaga na sa inyo pong ahensya wala pong nangyaring anomalya.
Opo, ah, gusto ko lang po idagdag, ah, Mister Chair.
Kasi para maliwanagan po natin, dahil mar- alam niyo po, tinawag po ang atensyon namin kasi ng mga grupo.
Opo.
Marami pong grupo ang humihingi ng tulong at humihingi ng hustisya. Pati po yung mga samahan ng abogado, may mga fraternity. Kaya gusto po namin liwanagin. Kasi siyempre, kayo po yung naituturo eh.
Opo. Ay, yun nga.
Hindi po kayo ah. Sabihin yung ahensya nyo. Opo.
Yun nga po ang malungkot, ah, Mister Chair. Ah, actually, <clears throat> nung mangyari po yan, sumulat kami kaagad sa P N P, sa C I D G, sa N B I, at nag-usap-usap nga po yung union ng mga empleyado ng S N I A at top management. Nag-offer po tayo ng reward para po sa mm, ah, kung sino makapag-provide ng information, ano po, ah, reward, ah, nag-offer kami ng ah, reward money. Pero kung pagdating po sa implementation ng project, Mister Chair, is that ang masasabi ko po, iba ang ah, sistema ng N I A. Alam po ng ating kagalang-galang na chairman yan. Kasi po sa N I A po, pagka magsisimula pa lang ng project, ah, kasama na po namin yung ah, may mga Irrigators Association. Sa pirmahan pa lang po ng kontrata, nandyan na sila. Meron pa po kami tinatawag na pre-construction conference na kung saan ina-explain ng N I A sa ating I As, sa municipal agriculturist, at um, sa uh, municipal engineer, yung scope of works. At mahigpit po ang tagbubili namin sa N I A na yung seventy percent ng workforce doon ay dapat uh, I As po. Dahil ang aming mindset, kapag ka ang nagkatrabaho doon ay may sense of ownership, ay ipagmamalasakit po nila.
May ownership, may ownership.
Hindi lamang po yon, kasama rin po sila sa inspection at sa acceptance po ng project. Malabo po na magkaroon ng uh, kung gusto, ano yung opo, kahil, dahil sila po mismo ang kasama nagtatrabaho.
Anomalya. Meron po ba kayong ano, suspect?
Ah, well, kami, again, tinignan ko nga po yung, may, meron ba?
Sino po tinitingnan niyo? Andito ba ba? <laughs>
Ah, yung ano, ah, Mister Chair, isasubmit namin sa inyo yung kanyang post. Ano po, ang, ang dami kasi, lahat ng ahensya, lahat ng agency.
Pag sinabi mong lahat, anong lahat?
Ah, I mean, Senate, Congress, D P W H, D O H, lahat po ng ta-, lahat po may, may po na po si Kyle. Ah, kaya po nalulungkot kami at kami nga po yung na ituturo. Although ah, tumutulong naman po kami at ah, ah, lahat naman po ng kooperasyon sa ah, P N P at saka sa N B I binibigay naman natin para ah, ma-resolve din po yung kaso.
Ang, ang ba- base doon sa impormasyon ng P N P, parang ano siya, eh, di ba? Lumalabas eh hired assassins kasi uh, riding in tandem ata, no, ang uh, pumatay sa kanya. Ay, yung uh, incident report sa Cagayan de Oro, no? So, well, kung kung ganun nga, di ibig sabihin merong merong nasa likod na talagang uh, tiniyak na oo, yun, no?
Bayad.
May, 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 may nagbayad para gawin ito. In other words, eh, uh, meron talaga siyang kabangga, no? Kaya nga yun ang yun ang tinatanong natin. At uh, isa sa mga uh, news reports, eh, yun na nga, corruption sa N I A ang posibleng uh, anggulo. No, yun ang, kaya nga nais nating ma, ma-clarify ito.
Mister Chair, gusto ko pong ulitin, ano po, na yung kanyang tinutukoy ng mga projects ay projects ng previous administration. Sila ang nagpundo, sila ang nagpabid, natapos nga sa previous administration, eh, ang, ah, kaya nga, <laughs> bakit naman kami masasaktan? Kami naman po ay nag-imbestiga doon.
Napatay sa administrasyon mo eh. Huwag mo na ituro yung dating administrasyon, ba?
Hindi, I,
Lumang tugtugin na yan.
what, what we mean, sir, is that, uh, nag
Oo. Sino ba yung taga Mindanao na ano mo dito?
Region ten, Region ten, di ba?
Oh, Region ten.
Uh, uh, what is your name, sir?
Hello po, Mister Chair. Ah, Larry Pranada po.
Sir, ano ba ang balita dyan? Wala ka bang naaamoy dun?
Ah, sa ngayon po, ah, under investigation po. Ah, first na nag-imbestiga sa amin yung Yes po, sir.
De, pero kilala mo siya, di ba? Sigurado. Anong pagkakakilala mo naman kay sir?
Ah, siya po ang aming
In- investigator, parang ganun, di ba?
ah, legal researcher po.
O researcher. So, magaling mag-research yun.
Yes.
Di ba, sir?
Ah,
Researcher, eh, pambihira naman. Researcher nga eh.
oh, pero under po siya sa legal team po namin. Hmm.
Oh, pero researcher.
Yes po.
Hindi siya abogado, researcher.
Eh, yes po, hindi po siya abogado.
Uh,
Law graduates.
Hmm.
law graduate. Okay, go ahead.
Yes.
Oh.
Mister Chair, uh, Mister Chair, if I may. Ah, ito po yung post niya. Oh. Ito, hindi lahat, hindi ho niya ito. Lahat po yan.
Pwede i-turn over sa amin yan para at least on may record kami.
Yes po. Hindi po niya yan eh. Ah, lahat po ng <laughs> ito, opo, boss. Yan ang sinasabi po namin. Hindi naman kami ang ah, talagang masyadong ano po.
So kilala mo siya, sir? May mga kaaway ba siya talaga?
Yes, opo, sir.
May mga kaaway ba siya?
Ah, hindi ko po masabi po yun, sir.
Pero magkaibigan ba kayo?
Oo, lahat naman mga, ng mga empleyado sa Region ten, kaibigan ko po.
O, wala po ba siyang nakukwento sa inyo? Na may kaaway siya, meron siyang kabunggo.
Sa akin, oh, wala naman po. Hmm.
Kamusta po yung estado ng kanyang buhay? Maayos po ba?
Ah, after sa, ah, kasi ah, nag-start siya na as employee sa N I A November twenty-three, twenty twenty-two. Then, nag-in siya ng ah, June thirty, twenty twenty-five kasi nag-convey siya to the sa dito sa amin sa Region ten Management that he not to renew his casual appointment po.
Bakit daw po ayaw niya mag-renew?
Oh, hindi ko na po alam, uh, sarili na po niya yun po. Hmm.
Aba. Sige po, mag-usap na lang po kami ni Engineer mamaya. Opo, pero kayo po, wala po kayong alam na naging kaaway niya doon sa inyo, sa lugar na yun, ha?
Wala po, wala po. Hmm.
Sa Cagayan de Oro.
Opo, kaibigan ko po siya.
Opo, siya po, wala po siya na ikwento sa inyong kaaway niya o tumakot sa kanya, gano'n.
Wala po, wala pa akong narinig po.
Nakapagbigay na po kayo ng statement din sa pulis.
Wala pa ba, bali, baka bukas po. Hmm.
Opo, yung...
Ah, pero yung sa C I D G, ah, nandun na, na ah, last ah, Monday, ah, ah, nakapagbigay na po kami.
Opo, tulungan na lang po niyo yung investigasyon kasi napakadami pong mga talagang humihingi po ng tulong sa amin para matulungan na mabigyan ng hustisya.
Opo, Mister Chairman.
Opo, maraming salamat po.